Puntod.
Dito na kami sa bundok. Welcome to my vlog. Hello, hello, hello. Ayan, papunta kami ng bundok.
Here at the mountain.
Climb up kami sa mountain. Ayan. Dito kami nakasasakyan kami. Ayan. Ang mga mais dito. Ayan.
Corn.
Corn.
Sweet potato.
Ay, kamat, kamote.
Ah, eggplant, no. Sweet, this is eggplant.
Talong, may talong dyan. Oh, dami na talong. Mm, talong. Ayan, dyan kami sa bundok. Parang Little Baguio.
Ah, i- i- iikot sa taas.
Parang Little Baguio. Iikot kami dyan, ka, kami dadaan. Ayan, ang kalsada.
Yeah, eggplant, eggplant.
Alay lang man yung mga Ayan. Eggplant. May tanim dito, marami. Ayan, sa bundok. Ang dami namin dala. Yung mga ukay-ukay yan. Ayan ang meatloaf. Ayan ang mga ukay-ukay. Tapos may dala kaming pagkain, mga tinapay. Ayan po kami. Diyan ang daan. Paikot-ikot. Papuntang bukid. Lugar ng nanay. Sa lugar ng aming ina. Diyan kami dadaan. Ayan.
Anak man ta na agi sa una, oh. Dito ate.
Diyan kami galing. Ayan. Oh.
Utong ani.
Saka.
Manaog ta,
Ayan,
Makasaka
makasaka.
masyadong
Makasaka. Wala, ta masaka na eh.
Oo.
Bugat man ka dagan sa ganaw.
Oo, maga.
mus musaka ni siya pero manaog.
Eggplant. Ah, no, no, no. Ah, ah, walang palaya.
Palaya.
Hindi. Ampalaya di, hindi na.
Yan. Chayote, chayote na. Eh, eh, ampalaya, yan.
Ayun, ampalaya, oh.
Chayote.
May sayote dito sa bundok.
Chayote. Yeah, chayote, chayote.
Yan oh, yung sayote.
Chayote. Ah.
Oh.
Anya, am- ampalaya.
Palaya. Oo.
Kakao, kokwa.
Ampalaya, yeah.
Ampalaya, oh, daming tanim.
Ang banana, ipakita mo. Karaon. Banana. Banana.
Oo.
Banana. <laughs> Ay.
Kay magtingog basta to ato.
Oo.
Kuya, anong pala
Maugani.
Ayan, parang uulan na sa bukid. Ayan, oh.
Na, ano yan?
Gabo, gabo.
Gabon. Gabon.
Mga undong.
Mga untado. <laughs> Ay, mais nila, oh, yung lano na.
Ate ang taagi sa wala ng malo.
Oh, yan, yan ang, ano, daan namin sa kalsada.
Okay, si Ines, di ba? Kay si Ines mo na, di hadapita.
Ayan, di, yun ang ano dyan sa baba.
Ano may tagiyaro.
Ano Pi, ah, sa nga na.
Masyadong
Ito, ito,
gabi. Gabi.
Gabi, gabi, gabi.
Gabi-gabi, araw-araw.
Gabi, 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 araw-araw. Ayan, dito na yung ano.
Kana laging kuan.
May fog.
Oo, kanino.
May fog.
Mga buwahan niya.
Kana wala pa may buhano sa po.
Oo, ba, naa ba ya pa na habi makaraan ba ya na?
Daghan pa na yun.
Oo.
Oh.
Sa man. Natasig ko. Ay, lo, anong di man ka mahadlok?
Putong.
Ah, utong gyud.
Sa una sa sa Jala Litsona.
Ah.
Ha? Litsona Jala.
Oh, dire.
Oo, ya kana kanang kuan mahadlok ko sa una diri.
Di ana-ana niya para makasama.
Oh.
Daghan ng firm dire. Oy, nindot.
Yan ang lugar dito. Basang pangpang. Yung, yung,
Basa nga pangpang.
Kahoy.
yung pangpang, yung pangpang, yung puti na yan, tumutulo yung tubig.
Sweat. Me. Me, me.
Yung bato na yan, may tubig na tumutulo. Kaya si ang lugar nila, ang tawag dito ay Basang Pangpang.
Basang pangpang.
Oh, di ba? Basa ang pangpang.
Sa oy, manaog Nalisod ba kaayo nigdalakad na.
Ayan. Ganda dito sa bukid. Malamig.
Ina na lang dito basta sa mo na. Manaog na daw.
Ah, okay para siguro.
Oo.
For sure.
Kan kan kuan man ni sa una na eagle man ni dinhi Nawala, namatay na giyang mga buwahang karaan.
For sure lang. Oo.
Oo.
Ayan oh.
Inyong apuhan diha.
Grabe dito.
Di man na mahilak si Donya mayang gamiton.
Ayan ang aking kuya.
Amo ba?
Si Kuya Pax et Bono. Hi. Kuya Pax et.
Naog na lang mi doy. Ala, lisod ba na kaayo?
Ah, okay ra.
Doon ka naman sakyanan. Tipulo man na diha David. Hala. Hala doy.
Ano ay ayaran na saba gunang.
Ah, ayo lagi kay nituyok liko-liko.
Ito yung gani liko-liko.
Pero dapita ba?
Dili lagi siya pwede na kinahanglan.
Nga na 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 ituyok-tuyok para
Mo na ideya niya nang.
Kuya, ba tagadul duslo pa na?
Dili oy.
Pero kunya mag
Maglakaw tao. Ganyan yan, ganyan napakatirik ang daan namin dito, guys.
Bundok.
Pero magaling yung kapatid kong mag-drive. Yan, napakatirik. Grabe. Akala nga namin maglalakad kami. Nung nakaraan kasi naglakad ka.
Pero naglakaw mo diri sa
Oo, kami ni Kuya John ni Alay.
Lakaw na lang kami naog para tayo.
Oh, kaya gustong gusto ni Alay dito, balik ulit. Yan, dito ang aming daan. Papuntang bukid-bukid ngayon, may kalsada na. Noon wala, nilalakad lang namin to.
Ay.
Yan, dami sibuyas. Yan, napakatirik dyan oh, sa baba.
Malalim.
Yan. Matirik. Ayan oh.
Yan ang uway. Ano uway ma oh.
Ayan, sibuyas sa taas. Maraming sibuyas doon. Yan oh, dinaanan namin, grabe.
Kana, tanaw mo, kana man gwapon ta kanang pako. Oh.
Oo.
Kaya gulang-gulang na lang.
Makapol. Eh, sa langga.